Hello, hello, good morning mga kapaksiw. Andito na naman kami ngayon sa sinasabing Room E. Galing kami sa Surgery 201. Alam niyo mga kapaksiw, ang hirap talaga no. Hindi ko maintindihan yung naramdaman ng anak ko kasi nung first na pumunta ako sa hospital, ang gusto ko sanang ipa-check ubo. Ngayon, nung dumating kami rito, iba yung findings, nagiging acute appendicitis. And then, after sa operation, uwi na sana kami mga 5 days ago. Kinabukasan, nilagnat siya ng 40, 39 hanggang 38.7. Hindi po kami pinalalabas. So, ginawan na naman siya ng laboratory. One laboratory ginawa sa kanya is CBC, urinalysis, and X-ray. Ngayon, nakitaan siyang may pneumonia, pero hindi yung active na pneumonia. Kumbaga, siguro pasimula pa lang. Yung mga kapaksiw, alam mo, ang hirap talaga na ganyan ang mangyayari sa buhay mo kasi di mo akalain na ang lahat ng yun ay makakamit mo or maramdaman mo. Di ba? Napakasakit. Yun mga kapaksiw. Kami mga kapaksiw, 2 days ko siya nilagnat. Yung 2 days na yun, nagkaroon na po siya ng linaw, nagkaroon ng pneumonia. So, hindi kami pinauwi ng doktor. Panibago na po rin kami schedule. Ngayon, yung 2 days, nilagnat po siya. Every morning and then hanggang lunch, hanggang tanghali. After lunch po, mga 2 o'clock yan. Mataas po yun, 40.4, 39.9, 8, ganun. Basta 38 something, wala po, hindi po bumababa ng 37. Kinabukasan ulit, ganun pa rin po, 40, 39, 38. So, pagdating ng mga 2 o'clock, bumababa na hanggang mawawala. Sunod na araw, so umuwi ako sa amin kasi siyempre may hanap buhay ako. Binuhay ko muna yung hanap buhay ko, mga kapaksiw. Yung time na yun na umuwi ako, two nights and one day ako doon. May iniwan po akong isang kapitbahay ko na nagbantay sa anak ko. Yung kinabukasan, nabalitaan ko na may lagnat na naman siya muli. Kaya hindi ako mapakali, iniwan ko yung mga lutuin, pumunta ako sa ospital. Alam niyo mga kapaksiw, mula umaga ang lagnat hanggang hating gabi. Wala pong bati ang lagnat. Kaya nagtaka yung dalawang pediatrician kung bakit saan nanggaling yung lagnat ng anak ko. Good naman daw yung dugo, good yung CBC, good naman daw lahat. At yung pneumonia niya, hindi naman daw ganun kalala ang pneumonia. Kaya wala pong pinanggalingan. At saka yung sugat po niya na bagong opera sa kanyang tiyan, sa appendix ay good naman po. Kaya kanina, madaling araw ay Kinuhanan po siya ng panibagong dugo na 2 bottles. Kaya di ko pa po alam kasi 5 days pa po daw yun bago malalaman. Kaya mga kapaksiw, antabayanan ko lang kung ano resulta ng dugo ng aking anak. Salamat po. Thank you sa inyong panonood. Bebeth Gabasa. Bye-bye!